Hinikayat ng Palasyo si Senador Imee Marcos na mag-imbita ng iba pang international law experts sa Senate hearing kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi lang dapat ang international legal expert na si Attorney Alexis Medina ang nagbibigay ng kanyang opinyon sa pagdinig. Dapat daw may iba pang eksperto para hindi lang iisang pananaw ang naririnig ng senadora tungkol sa legalidad ng pag-aresto kay Duterte. Nakatakdang ipagpatuloy ang pagdinig bukas araw ng Huwebes at inaasahang dadalo ulit ang ilang opisyal ng gobyerno.
Samantala sa ibang balita, dismayado po ang Philippine Commission on Women sa kaliwa't kanang issue ng mga kandidatong nang iinsulto sa mga kababaihan sa gitna po ng kampanya. Matatanda ang inulan ng batikos ang biro tungkol sa pakikipagsiping sa solo parents ng congressional candidate sa Pasig na si Attorney Christian Sia. Habang pinagpapaliwanag din ng COMELEC sa kanyang sexist remark ang re-electionist na si Misamis Oriental Governor Peter Unabia. Matapos naman sabihin para lamang sa mga magagandang babae ang scholarship sa kursong nursing. Bukod po sa dalawa, marami pang report ng mga kandidato na nambastos naman ng kababaihan. Ang mungkahi tuloy ni Women Commission Chair Ermelita Valdeavilla, dapat isailalim sa gender sensitivity training ang mga kandidato. Susuportahan din daw nila kung maghahain ng reklamo ang COMELEC laban sa mga kandidatong ito.
Sa mga politikong ganito na itigil na ang kanilang ginagawa because some of them, most of them, all of them are self-damaging. Akala ba nila <laughs> pag uh, kanilang inaglahi ang kababaihan, makakakuha sila ng maraming boto? Kaya nandun sa kanilang uh, meeting yung mga tao na yon kasi kamuntik na siyang suportahan, pero dahil sa ginawa nila, nawawalan sila ng boto. Uh, COMELEC po ang nakatakdang unang uh, magsampa ng demanda sa kanila. So kung yan po ay mangyayari, kami po ay lalabas na kasama nila.
Yan nga po ang tinig ni Philippine Commission on Women Chairperson Ermelita Valdeavilla.
Sa ibang balita, nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na hindi tinanggalan ng security details si Vice President Sara Duterte. Ayon sa A F P, nireorganized lang at hindi binuwag ang Vice Presidential Security and Protection Group o V P S P G. Ginawa lang itong A F P Security and Protection Group na nakatuon na rin sa pagbabantay sa iba pang mga V I P. Paglilinaw ng A F P, walang kinalaman sa away politika ng administrasyon at ni V P Sara ang rigodon sa security details ng Vice Presidente dahil aprobado na ito ng Defense Department noong Pebrero at wala raw halong pamumulitika.
Oras muna ma...
Nagkataon na ngayon siya lumabas as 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 news, no? But uh, ang gusto nating mangyari dito, no, uh, nag-appeal tayo sa ating mga kababayan na do not, let us not avoid, uh, let us avoid, no, yung pag uh, spread natin ng uh, false or misleading information. Dapat itong mga pangyayaring ito, wag natin bigyan ng ibang kulay.